Sabi ko na nga ba, hindi papayag ang Boston Celtics na itong si George Niang ang kanilang maipapalit para kay Kristaps Porzingis. Kanina lang ay itrinade nga ho ng Boston Celtics si George Niang papuntang Utah Jazz kasama ang two future second round pick para kay rookie R G Lewis ng Jazz. Kung ating titingnan sa trade nito ay panalong panalo ang Utah Jazz, George Niang plus meron pa silang dalawang future second round pick. At yung sa Boston Celtics naman ay rookie, undrafted pa na si R J Lewis. Ginawa ito ng Boston Celtics para kanilang maipagpag ang nasa eight point six million na sasahurin nitong si George Niang sa season na ito. Samantalang yung undrafted na rookie naman na si R J Lewis ay sa kanilang two-way contract naman. Ang totoong pumalit talaga kay George Niang ay itong si Chris Boucher na pumirma ng nasa three point three million sa loob ng isang taon sa kanila. Nakuha na ho ng Boston Celtics ang tamang kapalitan kay Kristaps Porzingis, isang mataas na power forward na siguradong kanilang magagamit. Di hamak naman na mas healthy pa itong si Chris Boucher kumpara kay Kristaps Porzingis at magaling din siyang dumepensa gamit ang kanyang mga matataas na galamay. Magkakaroon naman po ng isang magandang pagkakataon itong si Bennedict Mathurin bilang starting shooting guard ng Indiana Pacers. Ang balitang ito ay nanggaling mismo sa kanilang head coach mismo na si Rick Carlisle at ito'y sinabi niya kay Caitlin Cooper na sa ngayon daw na hindi muna makakalaro sa pangkabuang season itong si Tyrese Haliburton, si Bennedict Mathurin ang ipapalit muna sa kanya, sa kanyang posisyon. So far, ang tsansang ito ay magbibigay po ng uh, panibagong tsansa para kay Bennedict Mathurin na ma-showcase niya ang kanyang ability at kakayahan. So far sa kanyang rookie season, siya ay nag-average ng sixteen points. Kahit na hindi man siya pinalad na manalo, pero mataas ang kanyang botong natanggap sa Rookie of the Year and Sixth Man of the Year votes. Mayroong mga balitang lumalabas noon na itong si Mathurin ay nabibigyan na lang po ng uh, maliit na minuto. Pero sa paglalim ng kanilang kampanya sa playoff, especially nung sila nakapunta sa finals, ay nagkaroon po siya ng crucial na papel sa kanilang rotation. Sa ngayon mga idol ay magpapatuloy pa rin po ang kanyang uh, papel bilang isa sa mga importanteng manlalaro sa rotation ngayon ni Coach Rick Carlisle. Samantala, gusto ni Lebron na magkaroon ng magandang season ngayon kasama mga bagong acquire ng Los Angeles Lakers. Sa ating nagdaang video ay binabantayan niya ang ano pang gagawing pagbabago ng Los Angeles Lakers sa kanilang kupunan. So far, naging maganda na po ang kanilang mga kinuha. Siyempre si Luka Doncic ang pinakamalaking isda. Sumunod si DeAndre Ayton, mayroon pang Marcus Smart at pilit pa nilang pinapalakas ang kanilang mga role players sa kanilang kupunan. Nais lang po ni Lebron na magtatapos ng uh, maganda ang kanyang career sa basketball at kung kinakailangan na gustuhin niyang magkampiyon para mangyari ang kanyang kagustuhang magkaroon ng happy ending ay gagawin niya. Pwede siyang sumugal sa Los Angeles Lakers, pwede rin po siyang sumama sa ibang team para makuha niya ang kanyang kagustuhan. Isa na nga itong Golden State Warriors sa mga kupunang nagpapakita ng interes sa kanya. Noong nakaraang trade deadline ay sinubukan nga ho ng Golden State na kunin siya, pero ito ho'y blinak mismo ni Rich Paul. Kung sasamahan ni Lebron James ang kanyang kaibigan na si Stephen Curry ay tiyak na magiging unstoppable pa sila. Imagine meron ka pang Jimmy Butler, Lebron, Stephen Curry, Draymond Green. Magiging uh, trouble sila sa kanilang mga kalaban at tiyak na tataas po ang tsansa ni Lebron na magkampiyon sa Golden State Warriors. Masyado ng traditional kung babalik pa si Lebron sa kanyang mother team na Cleveland Cavaliers. Why not? Sa season na ito ay gulatin niya ang mundo ng basketball at sumama sa Golden State Warriors para sa kanyang inaasam na happy ending.